Magandang araw po sa inyong lahat. Mag-English po tayo sa madaling pamaraan. Okay po? Na maski pa po kayo baguhan pa lamang ay makakapag-English na po agad kayo. Okay? Tapos gamit na gamit pa. So umpisa na po natin. Ito pong hindi ako, pag in-English nyo ay not me. Okay po? Kapag hindi ikaw, sa English naman po ay not you. Kapag hindi siya, tapos yung siya po ay lalaki, not him. Pero kung babae po, itong siya, para sa hindi siya, not her. Okay po? Kapag ang napili nyo naman po ay hindi sila, not them. Okay? Pag pinangalanan naman po natin yung tao, katulad po nito, hindi si Tarzan, not Tarzan. Kapag hindi ang iyong kaibigan, pag in-English nyo, not your friend. Okay? So, kayo na pong bahala kung papalitan nyo itong friend ng iba, ibang salita, kat- katulad ng nanay, mother, o tatay bilang father sa Ingles. Okay po? Hindi ang iyong kaibigan, not your friend. Tapos pag ang napili nyo naman po ay ito, hindi ang kanyang kaibigan, tapos yung kanyang po ay lalaki, not his friend. Okay? Pero kung yung kanyang po ay babae, her ang gagamitin natin. Hindi ang kanyang kaibigan. Not her friend. Okay po? Tapos pag hindi ang aking kaibigan, not my friend. Okay? Yung my po dito, yan yung aking. Okay? Tapos pag ang napili nyo ay hindi ang kanilang mga kaibigan, ito naman po, not their friends. Okay po? Tapos pag hindi ang kaibigan ni Tarzan, not Tarzan's friend. Okay po? So sana po makikipractice po ito ng maigi at saka makikitandaan para magamit nyo rin po agad. Maraming salamat po.